Kaloka-like ka ba base sa mga nakakita sa'yo o base sa paniniwala mo?
Correct.
Oo.
Minsan ganun naniniwala. Ay, kamukha ko talaga Oo, ganun.
Naniniwala siya eh. Kaya bago naman sila sumali rito, kailangan sila muna ang maniwala.
Dapat.
Diba? Eh, naniniwala siya. Kaya naniniwala kang David Licauco ka.
Yes.
Si David Licauco ka.
Siya yun. Oo.
Thank you, thank you.
Nagbibiro lang kami.
Nirerespeto nila yan.
Ito naman.
<laughs> Nagpalakpakan na sila.
Yes.
Nirerespeto nila yung pananaw niya na yun.
Correct. Sa, ano pa? Ano pang mga yung masasabi mo?
Parehas nyo.
Ah, David talaga ako eh.
Ah, nagbi-business ka rin ba? Kasi parang may mga negosyo siya eh.
Yes po, nagbi-business po ako.
Anong business mo?
Then yung sa business natin sa pagbabuy and sell ng motor, yun po.
Buy and sell ng motor.
Okay, maraming salamat. Ngayon ay tatanungin na natin ang ating mga hurado. Dito ka lang sa gitna.
Alright, Jerby, alamin na natin ang hatol ng madla kay contestant number 2 mula kina Jackie and Sean.
Thank you so much, Darren! Ito na, alamin na natin ang hatol ng Madlang People. Madlang People, kaloka o kaloka like!
Ayan na!
Naku, halong-halo ang hatol ng Madlang People.
Oo
Marami-raming kaloka, Shani.
Kadalasan kaloka. O sige, kumausap tayo. Hanapin natin. Sino kaya? Sino?
Eto, ay, eto.
Pero ano, Sean at saka Jackie, ang gusto naming malaman, nakausapin niya yung kaloka.
Yes, oo.
Kaloka
May nakaloka-like.
Kaloka like.
O, Madlang People, itaas nga po ulit ang hatol!
Let's go, let's go.
Ayan, may kaloka-like.
Eto, may kaloka-like. Si ate. Hi, ate.
Hello, ate!
Ano pong pangalan nila?
Pakisabi po yung pangalan, address at kung anong galit mo kay David Licauco. Charot.
Cecil Morales.
Ate Cecil. Ano po ang ano, tinaas nyo kanina?
Oh, ito ang tinaas mo kanina, kaloka-like. Ano sa tingin mo ang ano similarities nila ni David Licauco?
Sa mata at saka sa ilong.
Sa mata at saka sa ilong.
Yun lang yung kaloka-like. Pero mas hawig nga siya ni Darren.
<laughs> Masawig siya ni Darren. Pero ikaw naman ate, may tanong ako sa'yo. Kung ikaw magiging artista, sino sa tingin mo kamukha mo?
Ala, di ko rin alam.
Di mo din alam.
O kung may gusto kang maging kaloka-like, sino ba ate?
Gusto mo rin mag-David Licauco, ate? Kasi hindi, Darren Espanto.
Ano, Ivana Alawi.
Wow! Ivana! Oh, pwede naman di nagkakalayo, ate. Oh.
Mas lamang lang siya.
Ah, mas lamang siya.
Kayang-kaya mo yon ate. Maraming maraming salamat, Ate Cecil.
Thank you. Thank you.
Kaya naman, back to you guys!
Ano kaya yung kaya naman dun?
Kasi nga,
Kinaya naman.
Bakit kaya naman?
Lagi na lang nilang sinasabi yung kaya naman.
Yes.
Kaya naman.
Back to you guys.
Naku, bawiin nyo. Tanggalin nyo na yung kaya naman.
Oh, sige.
Ibahin nyo, kung iibahin nyo, ano papalit mo?
Maraming maraming salamat, Ate Cecil.
Back to you guys!
Ang ganda nun! Kaya naman, ngayon, pakinggan natin ang sasabihin niya. Looking beautiful in blush pink, Orado, Aubrey Miles.
Hello, Jeffrey. Tama. Nung kanina nag-opening ka, sabi ko, sino kaya gagawin ito? Kasi nakatalikod ka. Tapos nung humarap ka, sabi ko, Tapos nung sinabi mo na si David Licauco, sabi ko, ah, in fairness, sabi ko nga, parang may kilala ako, kami kamukha ka na artista, nakatrabaho ko na. Medyo mas matangkad lang siya sa'yo ng konti. But yes, pag naka-open yung eyes mo, kamukha mo siya, tapos pag nagsaside ka na ganyan, yung nose mo, yung ears mo, medyo wig. But pag nagsasmile ka na, si Darren na.
At saka yun habang tumatagal, oh, dumidavid Licauco na siya.
Yes, meron na, oo.
Naniniwala na kami.
Kailangan nakabukas lang siya. Tapos pag nag-smile ka na, kay Darren ka na.
Kahit ano oras, Aubrey, kailangan nakabukas lang.
Hindi matutulog yan.
Kahit nagsasabon ka ng mukha.
Pat bumabahing ka.
Believe it. Ikaw talaga, kaya, kung pag naniwala ka, magiging kamukha mo siya talaga. Whatever happens here, gwapo ka naman. Di ba?
Thank you po.
Oo, pogi naman siya sa personal.
Oo naman.